Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na po sa ating YouTube channel. For today's video, atin po pag-uusapan po yung tanong po nating subscriber po mga kaibigan. Ito'y galing po kay Rolly Asibron. Ang kanya pong tanong ay, kailan ba daw o ilang beses ba daw magbigay ng vitamins sa mga inahing baboy po mga kaibigan? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop, pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, natin po pag-uusapan ay tungkol po ito sa mga vitamina o mga supplements po nating mga inahing baboy. Ah, importante talaga na tayo po ay magbigay ng mga vitamin supplements sa ating inahing baboy para po sila po ay ma-maintain yung kanya pong kalusugan na uh, stable po mga kaibigan. Kapag dumalaga pa lang yung ating inahing baboy mula uh, five months pataas, dapat magbigay na po tayo ng vitamin B complex five milliliters every month po yan mga kaibigan. So five months pataas po yan kapag sila po ay kumakain na po ng uh, breeder feeds. Pero kapag sila po nasa uh, starter at saka grower feeds pa lang, dapat po din ay bigyan po natin sila ng mga vitamins at saka uh, supplements po. Pero kapag atin na po silang i-change feeding into uh, breeder feeds or gestating feeds mula five months pataas, yan po, bibigyan na po natin sila ng uh, vitamin B complex five milliliters at saka bigyan din natin sila ng uh, vitamin A D E din uh, five milliliters po mga kaibigan. So every month po yan hanggang sila po'y uh, maglandi at makastahan po mga kaibigan. Ngayon po, kapag naglandi na po yung ating inahing baboy uh, in the age of uh, seven to eight months, dapat po sa mga panahon na iyan ay pakastahan na po natin o ipa-E I na po natin yung ating mga inahing baboy. Kapag yung paglalandi po ay nasa six months pababa o five months pataas to six months, huwag mo natin silang uh, ipa-E I o pabulugan kasi po medyo uh, immature pala yung ating mga inah, uh, dumalagang baboy mga kaibigan. So ngayon po, kapag uh, nabulugan na po yung ating inahing baboy, ay pwede pa rin natin na i-maintain yung kanyang maintenance ng mga vitamins po mga kaibigan. Halimbawa po mga kaibigan, yung ating inahing baboy ay nabulugan po ngayon, Uh, one to two weeks po after nabulugan, pwede po tayong magbigay ng uh, vitamin B complex at saka vitamin A D E sa kanila. And then after that one, kapag sure po tayo nga buntis na po yung ating inahing baboy, ay every month o monthly na po tayo nagbibigay ng uh, vitamin B complex at saka vitamin A D E. Wala pong contraindication yung mga vitamins po sa ating mga inahing baboy, lalong-lalo kapag sila po'y buntis po mga kaibigan. Kasi po ito po isang uh, supplements na po sa ating mga inahing baboy para mapanatiling malusog po natin yung ating mga inahing baboy kapag sila po'y nagbubuntis na po. Kapag nanganak na po yung ating inahing baboy, after two days na manganak yung ating inahing baboy, bigyan din natin ng vitamin B complex at saka vitamin A D E. Kasi po, para po pa-enhance po yan doon po sa milk production ng ating inahing baboy. Para po yung mga biik po natin ay marami pong maiinom na ah, gatas mula po sa ating inahing baboy po mga kaibigan. Kapag nasa ika twentieth day na po yung ating inahing baboy na nagpapadede, yan po, magbigay ulit tayo ng vitamin A D E at saka vitamin B complex. Yung dosage po kapag sa mga inahing baboy na po mga kaibigan ay standard po yan, five milliliters na po yung ating ibibigay sa kanila. Then, kapag nagwalay na po tayo ng ating mga biik sa ating inahing baboy, ganun pa rin. Uh, two days after walay, magbigay din tayo ng uh, vitamin B complex at saka vitamin A D E doon po sa ating mga inahing baboy para po ma-enhance yung kanyang hormone at saka para naman po sila po'y maglanding muli po mga kaibigan. Pwede na po natin silang pabulugan at saka uh, pabarakuhan pong muli. So, mabubuntis na po yung ating inahing baboy. Ay yung span ng dry period ng ating inahing baboy po mga kaibigan ay mapapababa natin. Kasi po, after walay, uh, five to seven days, uh, maglalandi na po yan and then pwede na pong pabulugan. So, di po tayo malulugi doon po sa panahon na atin pong pinapakain yung ating inahing baboy. So, simpleng-simple lang po yan mga kaibigan, yung pagbibigay ng vitamins. So, kapag hindi pa buntis, kapag dumalaga pa lang, every month, kapag nabarakuhan na po o na A I na po, one to two weeks after E I, magbigay po kayo ng uh, vitamin B complex saka vitamin A D E. And then, pagkaabot ng one month after na E I, uh, magbigay po kayo ng vitamin A D E at saka B complex. Monthly na po yan mga kaibigan hanggang manganak po yung ating inahing baboy. And then kapag nanganak na po yung ating inahing baboy, two days after nanganak, magbigay naman kayo ng vitamin B complex at saka vitamin A D E. And then, magbigay kayo ulit doon po sa ika twentieth day ng uh, pagpapadede ng mga biik o ikadalawamput araw na po ng uh, mula po nanganak yung ating inahing baboy, magbigay kayo ulit ng vitamin A D E at saka vitamin B complex. And then pag nawalay na po yung mga biik, dalawang araw po after walay, magbigay kayo ulit po mga kaibigan. Simpleng cycle lang po yung mga kaibigan para po ma-maintain natin yung kalusugan ng ating inahing baboy at saka para po sila po'y madaling maglandi po mga kaibigan.
So yan po yung ating topic ngayon. Asa na po ako nakapagbigay sa inyo ng konting kaalaman po tungkol po sa pagbigay po ng mga vitamins at supplements dito po sa ating mga alagang inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito na lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.